N C S C update sa ngayon. Huwag daw tayong maniniwala sa mga fake news. Pero paano naman natin malalaman kung ito ay legit o hindi? May kumakalat na fake news tungkol sa pamimigay ng mga social pension sa mga senior citizen at iyan ang pag-uusapan natin ngayon. May mga nagsasabi na ang lahat ng senior citizen, pensioner man o non-pensioner, may S S S man o wala, ay makakatanggap ng isang libong piso per month o kaya ay tatlong libong piso every three months mula sa N C S C. Hmm. Isa pa, kapag nag-register ka daw sa N C S C ay matik na makakatanggap ka ng one thousand pesos. Wala pong katotohanan ng mga yan. Ang totoong sitwasyon ng universal pension sa ngayon, yan ang pag-uusapan natin. So, kung mapapansin nyo po, sabi po ng G M A News Online, ito lang po January twenty yan na-publish ha, Pass bill granting one thousand pension to all seniors. Senate urged. So, basahin po natin ang sinabi tungkol dyan. The Senate should act on the bill granting one thousand pension to all senior citizens before the nineteenth Congress ends. Two members of the House of Representatives said, ito na po ang importante, no? House Bill number ten four two three, yung nasa ilalim po niyan. Or the proposed Universal Pension for Senior Citizen Act has been approved by the House on the third and final reading in May twenty twenty-four. Okay, wag po kayo malilito dyan, ha. Yan po ay approved na sa House, so House of Representatives. Pero tignan niyo po yung kasunod na sinabi niya, but remains pending at the committee level in the Senate. Okay? So yun po yung karugtong. Baka kasi na-misinterpret niyo yung approve sa umpisa, hindi niyo nabasa yung huli. So ito na po yung totoo. Pending at the committee level in the Senate. So ibig sabihin, nasa Senate pa po yung bill at for approval pa po yan. Okay? So ito pa po ang isa. Sabi naman po sa News five, pinablish din po yan. Ito lang February tenth, twenty twenty-five. Kung mababasa niyo po yan, nasa arrow. Ang nakasulat po dyan ay Albay Representative Joey Salceda stressed that the House Bill number ten four two three or the Universal Pension for Senior Citizens Act honors the economic contributions of the elderly. It was approved by the House of Representatives last May. So kapareho din po na nabanggit natin kanina, no? But has remained pending in the Senate. So halos pareho po ng ibig sabihin, pero magkaiba po ng nagbalita. So kanina G M A, ngayon News Channel five. So eto na po yung mga pruweba na hanggang ngayon ay hindi pa po siya approved. So tungkol po sa monthly pension ng mga senior citizen ang ating pag-uusapan, wala pa po yan at nakabinbin pa po yan sa Senado. Yes po, tama po kayo na one K po ang pinaglalaban ng mga kongresista ay approved na po sa House of Representatives mula pa noong May twenty twenty-four at for approval na po yan sa Senate.
So for short, yung one K po na monthly pension na galing sa N C S C na para sa mga senior citizens na sixty years old pataas ay nag-aantay pa po ng approval sa Senado. Yan po ang pinamamadali ng mga senior citizen advocates na sana ay maaprubahan na at bago matapos ang nineteenth Congress. Of course, bago yan magbotohan, kaya be wise na po tayo, no? Alam niyo na po kung sino mga iboboto nyo sa halalan. So, malinaw na po ba? So, tungkol naman sa Expanded Centenarian Act sa pensyon ng mga seniors. Ayon po kay Mary Jean Loreche, siya po ang kasalukuyang O I C at tagapagsalita ng N C S C. Ang Expanded Senior Citizens Act lang po muna sa ngayon ang binibigyan nila ng payout. Take note po ha, Expanded Senior Citizen Act lang ang may payout. Ibig sabihin, ang mga edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five lang po muna ang mabibigyan ng tag ten thousand at ang one hundred years old ay makakatanggap po ng one hundred thousand pesos na tumataginting. Ibig sabihin din na ang mga pagitan ng mga edad na yan ay hindi po kasali sa ngayon. So maaring in the later future, mapasama na po sila o magbago ng, ng scheme. Marami po nagsasadya sa atin na dapat simula sixty meron na. O sixty-five man lang. Kasi ngayon eighty ang simula eh. So uh, hopefully magkaroon ng pagbabago yan at lahat ng mga seniors naman maging happy, masaya. Okay? So pakinggan natin si Doctor Mary Jean Loreche, ang O I C ng N C S C.
Dati-rate, yung, yung centenarian is only for those that are hundred years old. So they receive one hundred thousand when you reach the milestone age of one hundred. Yung expanded centenarian is the expansion or pinalawig yung batas. Lahat po ng papasok ng edad na eighty, eighty-five, ninety at saka ninety-five ay makakatanggap ng sampung libong cash gift mula sa national government.
Ayon pa rin po sa kanya, ang Expanded Senior Citizens Act lang po muna sa ngayon ang binibigyan ng payout. So ano po ang tunay na sitwasyon ngayon sa N C S C? So ang O S C A o Office of the Senior Citizens ay, ito po ha, take note ha, hindi na po sakop ng D S W D. Okay? So hindi na po o hiwalay na po ang D S W D sa O S C A. Pero under po sila ngayon ng N C S C. Okay? Ibig sabihin, nakahiwalay na ang O S C A at N C S C na nangangasiwa sa ahensya. So, ngayon wala nang koneksyon ang D S W D sa O S C A. So, pag D S W D, yan po yung mga assistance na katulad ng number one, yung A I C S sa D S W D po yan. Number two, yung four P's, D S W D po yan. Number three, yung Sustainable Livelihood Program, sa kanila rin po yan. At yung Supplementary Feeding Program ay sa D S W D rin po. So, pag D S W D, D S W D lang. Pag O S C A, N C S C naman po Okay, maliwanag po ba? Dapat ba tayo mag-register lahat ng senior sa N C S C? Yes po. Ito ay dahil, number one, kailangan po ng datos ng N C S C para sa headcount o total seniors. So, nationwide po yan. Buong bansa po yan. At pamimigay ng mga benefits para alam po nila kung ilan po lahat ang mga seniors sa ngayon. Number two, para protektahan ang welfare ng mga seniors. Number three, siguraduhin nasusunod ang mga batas para sa mga seniors. Number four, magtatag ng mga age-friendly environment. At number five, mag-promote ng healthy at productive aging. Yan po yung mga project ng N C S C sa ngayon. So, hindi rin po totoo na kapag nag-register kayo sa N C S C ay automatic na may matatanggap kayo na one thousand pesos. Under approval pa po yan. Pag-approve na po, yes, yes, yes. Totoo na po yan. Okay? So, lahat ng seniors ay magkakaroon na ng pensyon. Para naman sa mga agarang kasagutan at tamang impormasyon, makipag-ugnayan lang po sa tanggapan mismo ng N C S C para sigurado po kayo sa mga balita. Okay, meron po silang telepono, meron po silang cellphone number, meron din po silang email at meron din po silang website. Diyan, yan po ang sigurado makakapagbigay sa inyo ng solid na balita at updates mula sa N C S C.